Yung sa Pasig, alam niyo naman po siguro kung sino yung yumaman sa Pasig dahil sa ganong klaseng kalakaran. Yung maraming kumpanya na, ano ba, yung mga santo. Walang politika ito. Sila naman yung pilit na pumapasok sa politika eh, pero walang politika yung ginagawa natin. Katotohanan lang. Gusto ko lang po i-assure ang bawat isang Pasigueño na hindi natin sila tatantanan. Napanood niyo naman po siguro yung uh, State of the Nation Address ng ating uh, Pangulo, ano, nung nakaraang Lunes. At uh, ako po, para sa akin, yung highlight, yung bandang dulo, kung napanood po ninyo, ay nabanggit niya po yung tungkol sa mga flood control projects na nasa bilyon kada araw ang budget uh, sa nasyonal na pamahalaan. Uh, pero nakikita natin na yung iba, di naman natin nilalahat, pero yung iba, uh, nagkakaroon talaga ng problema at ito yung nagiging uh, sanhi ng tumatagal yung problema. Ibig sabihin, na uh, imbis na nag-i-improve sana na nag-i-improve, may mga ibang area, may mga ibang project, nakikita natin na uh, baka substandard. Sabi nga ng Pangulo, yung iba, baka wala talaga. Uh, yung sa Pasig, alam niyo naman po siguro kung sino yung yumaman sa Pasig dahil sa ganong klaseng kalakaran. Yung maraming kumpanya na, ano ba, yung mga santo. Ayan, alam naman po natin. Diba? Public record naman po ito, kaya pwede natin sabihin. Gusto ko lang po i-assure ang bawat isang Pasigueño na hindi natin sila tatantanan. Uh, sa parte natin, dun sa nabanggit ko nung ating inauguration na pagbayad nila ng buwis. Kasi isipin po natin, they really have blood on their hands. Yung nakikita nating pagbaha, uh, malaking bahagi nila dito, hindi lang sa Pasig, hindi lang sa N C R, kundi sa buong Pilipinas. Kaya City Admin, kailangan seryosohin natin yung investigasyon. Malaki na yung progreso natin, pero kailangan ituloy natin sa tulong ng ating, sa tulong ng ating Sangguniang Panlungsod. Kailangan talaga imbestigahan natin, at least yung sa jurisdiction natin, yun man lang yung may ambag natin sa nasyonal, na kung ano yung mga nangyari within our jurisdiction, ha, kung ano yung mga negosyo na nasa jurisdiction natin, dito nakarehistro, tingnan natin lahat ng kontrata nila. Uh, tingnan natin yung mga utang nila sa B I R, tingnan natin nila yung utang sa L G U, isa-isahin natin kasi dun pa lang sa nakikita natin, billion-billion kada kumpanya. Billion-billion, pero minsan may declaration sila na zero gross revenue, pero proyekto sa D P W H, ten, twenty, thirty, forty billion. Ganyan pong pinag-uusapan natin. Kaya ina-assure ko ang bawat isang Pasigueño na hindi natin tatantanan ang uh, mga kumpanya na ito, ang mga tao sa likod ng mga kumpanya na ito. Walang politika ito.
Sila naman yung pilit na pumapasok sa politika eh, pero walang politika yung ginagawa natin. Katotohanan lang. At uh, ipagpaumanhin yun na kung paminsan-minsan kailangan ko itong banggitin, uh, banggitin in public uh, para din naman sa protection namin, para alam ng tao kung ano ang ginagawa natin. Kasi malalaking tao ang nasa likod nito. Kailangan alam ng taong bayan kung ano yung ginagawa natin para kung ano man ang mangyari ay uh, protektado po tayo. Kailangan alam ng taong bayan.